Tayo po ay nandito na sa Baguio, pero sakop pa tayo ng Benguet. At ito po ay Marcos Highway. Maganda ang daan po dito kaysa doon sa kabila, sa Kennon Road. Matarik ang kalsada po doon eh. Kaya dito po kami dumaan. Malamig na ang simoy ng hangin. Nararamdaman na namin ang lamig eh. Lalo na ngayon, nakakasalubong na namin ang fog. Makapal na ang fog. Halos hindi makita ang dinadaanan kaya itong sasakyan namin, naka-on ang headlight. Ito pong mga bahay na nasa gilid ng kalsada na nakikita nyo, yan po ay mga nagtitinda ng mga sari-saring pasalubong. Kaya pag uwi namin, dadaan kami dito para bumili ng pasalubong sa pamilya. Tayo po ay papasok na sa tunnel. Wishing tunnel daw ito eh. Humiling ka daw at mag-wish habang dumadaan dito. Mahaba ang tunnel na to kaya marami ang wish na gagawin ko. Kaya ito, todo ko na to. Malay mo, maging totoo. <laughs> Ayan po, nakapag-wish na ako. Sana pagbigyan ng kahilingan ko ng mahiwagang tunnel na to. Sana maging totoo. <laughs> Malapit nang marating ang dulo nitong tunnel. Ayan o, natatanawan ko na. Ito na, papalabas na tayo. Ang susunod na madadaanan natin, ang mahabang tulay. Pagkatapos nun ay nasa mismong Baguio na tayo. Yehey! Siya nga pala, ibubulong ko sa inyo ang isa sa mga kahilingan ko. Simple lang naman ang hiling ko eh. Sana maging totoo yun. Sana mawala na yung pula sa dashboard ko. Sana nga, sana nga, guys. Okay guys, hanggang dito na lamang. Magkita-kita na lang tayo sa Baguio sa susunod na video ko. Thank you for watching. Bye-bye.